Hi! Magandang magandang hapon po sa inyong lahat. Pasensya na po. Sobra po ang aking, ang dami po, sunod-sunod po yung sessions natin, no? So far, no, sa totoo lang po, ngayon lang po ulit ako magbibigay ng readings. Dapat po, hapon pa lang po, eh, tanghali pa lang po, nakapagbigay na ako. Pero so far, sunod-sunod po, kaya sorry po talaga. Ay. Teka po kasi pinaano ko lang po yung energy. Nagpapahinga <laughs> lang po ako ng konti. Fini-feel ko lang po yung energy nyo lahat ngayon. Kamusta po kayo? May mga nafe-feel po akong energy na okay naman, pero may mga nafe-feel din po akong energy na malungkot, no? So, sana po okay po ang inyong ano. Teka, dito natin tingnan. Hindi ko po nagagamit ito masyado madalas ngayon. So, I want to use this Love Oracle cards ko, no? Yan. So, ngayong mga araw na to, mga oras, itong araw na to, itong mga oras na to, ano po kaya ang pakiramdam ng person na ito, no? Sa totoo lang po, gusto ko pong makita, no, kung ano po ang pakiramdam nitong taong to. I-analyze po talaga natin, no? Okay, kuha tayo ng, sorry. Wait lang po. Kukuha po tayo ng 17 cards from here. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, and 17 cards. That's for our first cards, no? Pick a card 1 is ito po. Ano po yung pakiramdam ng person nyo ngayon? So, this is pick a card reading 1, situation 1. Kuha din tayo ng card sa pick a reading 2. And that's 1, 2, 3, 4, 5, 5, 6, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Yan, no? Pick a card reading. Kamusta ang pakiramdam ng person nyo sa oras na to? And for our last but not the least, yan, ano, is 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Okay, so ito po yung mga hindi natin napili pang bonus cards. Okay, dito po natin muna lagay yung pang bonus cards. At tabi muna po natin yung pick a card reading number 3 at pick a card reading number 2. Yan, there you go. So, ito po ay pick a card reading natin number 1. Ano? Ano po kaya ang makikita natin sa ating pick a card reading ngayong araw na ito? Kamusta po ba siya? It is all too much, meaning sa mga oras po na to, ang person nyo po ay nasasaktan or may pinagdadaan ng sobra-sobra, no? Sa mga oras na to, ang taong po ito ay may pinagdadaanan na sobra-sobra-sobra.
Malamang dinadaan niya lang po sa bisyo, no? Yung kanya pong emptiness, no, na nararamdaman. There's emptiness po kasi at saka sobra-sobrang lungkot. Pwedeng it is all too much para nagsusumbong siya na yung pakiramdam niya ay siguro sobrang, sobrang lungkot, sobrang pagkapahiya, sobra, lahat, mixed emotions, no? Halo-halo na po na dinadaan niya lang po sa pag-alcohol o pagbibisyo, no? Yung mga tao po, no, kahit na po sa totoo lang, trinay po nitong baliktarin yung sitwasyon, trinay niya po na hindi magsabi talaga ng totoo sa mga tao, ikaw po yung nabaliktad, na ikaw po yung may kasalanan ng paghihiwalay niyo. Yung mga taong yun po ay hindi po siya pinaniniwalaan, no? Kasi kilala ka naman po ng mga tao and alam po ng mga tao kung ano po yung nangyari o totoong nangyari dito. Sabi niya, why do I feel this way? Akala po ng person niyo okay na okay na siya. But the truth is, hindi po siya talaga okay, no? Hindi po siya talaga magiging okay na okay. Sabi niya, ang pakiramdam niya po ay wala kasing nakakaintindi sa kanya better than you do. So, kayo lang po talaga ang nakakaintindi sa person na to. No one understands me but you. No? Kaso lang po, ikaw ay, oh my God, meron ditong I can't let go of you. No? Meaning, itong taong to ay hindi ka po pa rin ma-let go, no? Kahit nag-uusap kayo nito, kahit hindi, no? Hindi ka po niya ma-let go pa din, no? So, medyo, ano po, medyo nahihirapan po siyang i-let go ka, no? Kahit hindi na po kayo nag-uusap nito or hiwalay na po kayo, no contact at all, no? Sa totoo lang po, he cannot let you go. Sabi niya, I wish I could understand you, no? Parang ngayon, kung ngayon niya naiisip na sana po nung mga times na hindi ka niya inintindi, yung mga times na nagsasabi ka ng mga gusto mong mangyari sa inyo, or yung mga times na nag-hope ka pa na okay, sana maayos niyo pa, pero I wish I could understand you, hindi ka po niya inintindi, dinedma ka po niya, ngayon niya po ito naiisip lahat. You are so different from everyone around me, meaning po, no, kinukumpara ka po niya sa lahat ng mga nakarelasyon niya. Sa totoo lang po, iniisip po nito na iba ka pa din. So kahit sino po yung dumating sa buhay niya, hindi po makakalapit sa'yo, no? Hindi ka po niya, parang ibang-iba ka po.
No, hindi ka lalapit, no, sa mga tao na nakakarelasyon nito o karelasyon nito ngayon, malayo ka daw po. May realization po ito, no? The way I have treated you was wrong, meaning, no, inisip niya po na maling-mali daw kung paano ka daw niya trinato. No, ngayon po pa lang po nagsisink in sa taong ito na yung pagtrato niya po sa'yo, eh ano ba, no, maling-mali, no? Ngayon lang po sa kanya nangyari na ngayon pa lang po niya naiisip sa mga oras na to na mali po siya doon at hindi niya po maintindihan bakit daw niya nagawa yun sa'yo, no? So ngayon pa lang po nagsisink in sa taong to yung ginawa niya sa'yo. I can't make a decision. Hindi po niya alam papaano ang gagawin. Hindi siya makagawa ng desisyon kung ano po ang gusto niya sa buhay niya, no? Parang the heat between us is intense, no? So medyo yung nangyari po sa inyo ay talagang nagkasakitan or nasaktan ka po talaga nito ng wagas, no? Oh my God. Ang taong pong ito sa pick a card 1, no? Sa situation na to, I am stuck in the vision of us together. Meaning po, ngayon pa lang po nagsisink in sa kanya lahat ng nagawa niyang mali sa'yo and he has resentment. But hindi niya po alam, alam niya po na mali ka, alam niya po pala na trinato ka niya ng mali, ikaw, kinukumpara ka na po niya, at hindi niya po maintindihan, no, kung bakit niya nagawa sa ito. May resentment po and realization. Hindi lang po siya makagawa ng desisyon pero dahil sa sobra ka daw po niyang nasaktan, pero na-stuck po siya sa vision of you two together, no? I am stuck in vision of us together, meaning, sabi nga po niya dito, I can't let go of you. Totoo po yun kasi na-stuck po siya, no? Lagi niya po kayong iniisip, kayong dalawa lang. So kahit may ibang partner po ito, hindi po siya nakafocus doon. Ang focus niya po is kayong dalawa pa din, no? I wish I could be a different person. So wini-wish niya po, no, na sana daw po, no, naging ibang tao na lang siya or naging iba yung pagtrato niya sa'yo, naging hindi siya ganun ka-rude, no? Kasi nung mga huling, ano po, medyo rude na po sa'yo to at mga sinungaling na po ito eh. I cry at night, meaning pinagsisisihan niya po talaga yung nagawa niya, no? Pinagsisisihan niya po yung nagawa niya and he feels so lost. Why do I feel so lost? And I don't want who I used to be. You deserve better, no? Talagang meron po siyang pagsisisi. So sinasabi niya po dito na lost na lost siya, no? Lost na lost siya and ayaw na po niyang maging tao na nakasakit sa'yo, tao na naging rude sa'yo, no? Ayaw niya daw po mangyari yan, no? Kasi sa totoo lang po, nasasaktan din po siya na malaman po na sa ngayon talagang nasaktan ka ng taong to.
So that's for card, pick a card reading 1. Ang tao nyo po ay may pagsisisi, no? Ang tao nyo po ay may pagsisisi. Ang tao nyo po ay ang tao na po ito ay may pagsisisi at ang taong to ay talagang malungkot sa ngayon. Mixed emotions po siya, no? So that's for our number 1 card. That's our pick a card reading number 1. So kung sa lahat po ng nakapili ng pick a card 1, alam nyo na po, no, na itong taong to ay ang taong ito po ay ano, no? Ang taong ito po ay talagang nagsisi. Okay? So yan po ang ating pick a card reading number 1, no? So ano ang pakiramdam ng taong ito sa mga oras na to? That's for pick a card reading number 1. Ay, sorry, sorry. Situation 1, ano? So mamaya po, ano, after ng isang reading ko ulit, I will shoot another one for the pick a card reading number 2 or situation 2. Antayin niyo po yan and situation 3. So, antayin niyo po yan para maipost po natin yan dito. At maraming maraming po salamat. So, ang tao niyo po o ang person niyo po or ang ex niyo ay may pagsisisi. Whether you like it or not, pwedeng hindi niyo pa po nakikita, wala po kayong nababalitaan. Pero I just want you to know na ito po ang nararamdaman niya sa oras na to for situation 1. Kamusta ang taong iniisip mo, ang taong ex mo o person mo, situation 1, that's it for situation 1. Okay? So, okay, for those of you po who wants to have a private reading with me, you can message me po sa Ladyly Eleyna, my only legit FB account. That's Lady Lee, Ladyly Eleyna. That's Eleyna. No, yan lang po ang aking official FB page account na legit. Wala po akong ibang FB account, yan lang po. At ang sinasabi ko po sa inyo, no, dun po sa magpapa-private reading sa akin, please always be there sa schedule niyo po because pag hindi po namin kayo na-contact during your schedule, mavo-void po ito because yung oras at araw na po na yan ay naka-reserve sa inyo. No? So whether dumating po kayo o hindi, gumana po yung oras nyo. So make sure po na ang daming nakapila at yan po ay ni-schedule sa inyo. Please, napakahirap po ng schedule. So, pakilang po, no? Pakiseryoso nyo po kasi nag-donate po kayo. So if you have donation, no, please, no, puntahan nyo po. And for very, very emergency reasons naman po, Halimbawa, sabihan niyo po ako, hindi po yung bigla ko na lang kayong hindi makokontak. Okay? So, that's it for today. Maraming maraming salamat po for all of you, for my Lady Eleyna friends, family, and subscribers, for always being there for me, for listening, for watching, no? Maraming maraming pong salamat and mahal ko po kayo, no? Thank you for always praying for me. Maraming maraming pong salamat sa pagpapalakas din ng loob ko. At kayo po, mga kapatid, ang aking source of happiness, strength, yan, ano? So, hindi lang po ako ang nagbibigay sa inyo ng strength, but you guys, you, my brothers and sisters, hinuhugutan ko rin po kayo ng inspirasyon. Kaya po sana, mag-comment naman po kayo sa aking mga videos kasi gustong-gusto ko pong nababasa yung mga comments nyo. And I love reading your comments kasi it's one way of us communicating, no? Kasi sinasagot nyo po ako through your comments and likes, no? And for those of you who wants to give me a super thanks, nandun po yun sa bottom side ng comment section. Maraming maraming salamat po and I do appreciate that, no? Thank you, thank you, thank you from the bottom of my heart. Thank you po. And later, papalabas ko po kung ano po yung situation number 2. Okay? Salamat po and I will see you all later. I love you all, my Lady Eleyna friends, family, and subscribers. I love you from the bottom of my heart. And that's a sincere one. Thank you so much and I love you. Bye!